Hindi lang sa kalamay kag Sardinas, kinala ang Victorias. Sa pagpasanyog sa sport na football, sila karon ang nagapangibabaw. Magluwa sa balantayan niya pag-host ang inaugural FIFA Women's Futsal World Cup. mag ang kaugalingo ng team sa Football Mad City sa National Professional League. Ang dugang pa nila ng mga pagpahanda, himaloon sa sininga nga episode sang Vida sa Liga. Isang Victoria City sa pinakaagresibo nga syudad sa pagpasanyog sang football, sa football ngay sa ka ka-global sport. Kabangdara nga sa pagpanguna ni Mayor Javier Miguel Benitez na isa man ka football fanatic na dala ang FIFA Women's Futsal World Cup sa siyudad. Nagligad lang 26, na ang Pebrero 26 sa permahan ng kasugtanan upod sa Philippine Football Federation para sa hosting sa historic global sports event na natala na hiwaton sa Nobyembre 21, tubtob Desyembre 7. I think saying it being extremely historic is still an understatement um, because This is the very first in the entire world you know, that uh, we are going to have the Women's Futsal World Cup. It's a leap towards the future of our city, our province, our region, and our country to be a premier sporting hub for the Visayas region. Ang Victoria's LGU ang mga some 162 million pesos para sa renovation sa Victoria City Coliseum, yung angin venue sa international competition. ginsiling ni Mayor Javi na hindi lang equipped sang pasilidad para sa futsal ang Coliseum. Kinapaabot niya ng mga venue man ini para sa basketball, boxing, volleyball, kagiban pa nga mga dalagong sports event bangod sa rama accommodate sang 8,000 ka mga spectators ang Coliseum. Nagligad lang man nga sinimana sang nasugdan sang team gikan sa FIFA ang inspection sang Coliseum para mahandaan ang nagahilapit ng global event sa syudad. The negotiations came across I learned that they were more interested than any other place in the country. And fittingly enough, this is football time. So, dapat talaga, stars align, dito natin gawin sa victorious ang first ever FIFA Futsal Women's World Cup. Kabain sa ginadaan man karoon sa syudad, ang pagpakigbahin sa National Football Tournament paagi sa natukod nga partnership upod sa Loyola Football Club, isa sa mga premier FC sa National Football League sa Pungsod. We will be seeking fan-based support, we will be seeking private individuals who would be invest, interested and invested in the club, especially uh, especially Negros Occidental and Negros Island region. So um, I think it has gone through the proper process of Uh, you know our Sangguniang Pangunso. This has been briefed with our department head as well. So we're all in support uh, for a professional team, along with Norfa, BFF, um, for a professional team in Negros Oriental. Because I knew uh, this partnership would bring Loyola FC back to prominence. Gin Loyola FC club owner Keith Buico na isaman Victoria City. tuyo nila nga matagaan sang kahigayunan ang mga local players nga makahampang sa mga national competitions kag mapadayon ang winning legacy sang Loyola FC kaupod ng Victorias. sa um, uh, sa Iloilo meron may kaya sa Cebu may Cebu Football Club nga uh, wala sa Negros, no? Um, and it's been a while and I think a lot of people are waiting for it. Uh, in Mayor Javi Uh, President Lili Valmayor of, Eatup of Norva. We have been talking about this. I said, why not? Why not? You know? And it's that why not became a uh, reality. Ang Victoria City National High School pitch nga bago lang man pakaayo sa LGU ang in home sa team Gikan sa Negros. Ginpahayag sa mga coaches kag booters sa Loyola FC nga karon pa lang excited na sila sa mga nagahilapit nga kompetisyon kaupod ang mga negrense. First of all, Uh, there has to be a certain level of skills and knowledge and experience. Uh, but I, I think, aside from that, is is having the right uh, mentality, uh, a winning mentality, uh, being able to be coachable, um, and to understand the culture within the club um, is also very important. Um, it's going to be a very long season, um, and you know, the players need to be not just physically but also mentally. Para kay Negros Occidental Regional Football Association President Miggy Valmayor, ang partnership sa Loyola FC Victorias nagapakita lamang sa pag-ugyon sa private kag public sector para mas mapasanyog pa ang grassroots development program sa Pungsod. And now, we proudly welcome Loyola Victorias. We are very happy to have a professional team back in our province and Norfa fully supports you. Let me share what Norfa is about now. Norfa is not just about winning trophies. Norfa is pos positioning itself as the gold standard for the development of football players in the country. Labaw sa mga kadalagaan yung ginahandom sa Loyola FC Victorious. Ang matagahan sa oportunidad, kag inspirasyon ang mga aspiring local players na malabot ang ilang mga handom sa paghampang sa football time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato na mga highlights kag maaksyon yung mga pahampang pati na mga istorya sa mga pagimakas kag kadalanan sa aton na mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.